What's up, mga kalaag? For this video, pupunta tayo ngayon sa hacienda. Shiny morning, mga kalaag. And then let's go! Samahan niyo ko. Ayan, matapos ilang minuto, narating na natin ang ating hacienda. Ayan, kita ang hacienda natin, medyo masukal dahil wala pa yung maintenance. Hindi pa na turn over sa DPWH. Ayan, kitang-kita natin ang ating pambansang hayop. Este, baboy pala, mga kalaag. Ayan, medyo maliit pa. Kailangan para maraming pagkain. Pre, ang ating bantay ng hacienda, ang ating K9. Bravo. Ayan. Masyadong makulit. Ayan. Hiya! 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 Ayan, mga kalaag, matapos ang ilang minutong pagpapahinga, at tayo ay inutusan upang magbanat ng buto ng niyog. At syempre kayo rin to para medyo mapawisan naman tayo. Huwag niyo napansin, mga kalaag, ang aking katawan. Medyo stuck na yan. Kulang sa exercise. Dahil medyo na-busy tayo ng ilang mga buwan. Ayun, medyo nakakapagpapawis na rin. At least cute pa rin. Ayan, mga kalaag, apat na niyog ang ating binanatan dyan. Yakang-yaka yan dahil sanay na sanay tayo sa kayuran. Ayan, mga kalaag, tapos magkayod ng niyog, atin namang paliguan ang ating K9 na bantay sa ating hacienda. Siyempre, para medyo presko ang ating bantay. Para sanay sa liguan ang ating K9. Ayan. Kung mayroon kayong 300 pesos, nakikita niyo sa ating video. Native na manok. Ang sarap ng nilaga. Ayan, mga kalaag, for more videos, please follow me, like and share and subscribe. Thank you so much for watching.